Hey, what's up, mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong food trip adventure. Bagong bukas na kainan sa may Bayambang, Pangasinan, ating puntahan. Tara at ako'y inyong samahan. <laughs> Hanap nyo ba ay masarap na itikan, bulaluhan, kambingan, kaleskesan, pigar-pigar, kalabawan at maraming pang iba? Dito lang yan sa may Bayambang, Pangasinan, malapit sa may bus terminal. Pag makita mo tong signage na to, dito lang yan sa may tabi, sa may BCS Lutong Bahay. Katabi lamang ng car wash, auto painting, body repair at iba pa. Ito yung daan papuntang Basista pag galing ka ng Bayambang. At heto nga pala yung kanilang mga menu. Nagse-serve din sila dito ng lechon manok at ang kanilang pinagmamalaking fried itik. Napakarami din nilang sine-serve ditong lutong bahay. Tulad ng kalderitang kalabaw. Mayroon ding igado. Ito napapanahon, kaleskes at saka pinapaitan. Sabaw pa lang, mga ka-adventure, ulam na. At kagandahan dito, pwede ka rin mag-inom. <laughs>
Hey, what's up, mga ka-adventure? Dito tayo ngayon sa may Zone 3, Bayambang, Pangasinan. Dito nga tayo dito sa may kainan ni BC's Lutong Bahay. At ating titikman yung kanilang pinagmamalaking kambingan, kalabawan, kaleskesan, pigar-pigar at itikan.
Tama ka sa iyong narinig, mga ka-adventure, mayroon din sila ditong fried itik. Hindi mo na kailangan pang lumayo o pumunta ng Pampanga dahil dito sa may Bayambang mayroon na. At first time nga nating makatikim ng itik. At mayroon nga rin sila ditong kalabaw na pigar-pigar. Kadalasan kasi, mga ka-adventure, karne ng baka ang ginagamit sa pigar-pigar. Dito, kalabaw naman. At syempre, mayroon din silang bulalo na kalabaw. <laughs> Quality, quality.
So yun na, mga ka-adventure, nandito tayo ngayon sa may BC's Lutong Bahay. Kalabawan, kambingan, pigar-pigar, kaleskesan at bulaluhan. <laughs> At ating nang titikman itong kanilang pinagmamalaking bulalong kalabaw.
Grabe, mga ka-adventure, first time din nating makatikim ng bulalo na kalabaw. Kaya namang unang kagat, thank you Lord agad. Malasa, mga ka-adventure, ang lambot ng kanyang karne. Napakalasa din ng kanilang sabaw.
At heto, mga ka-adventure, mayroon din po silang pigar-pigar na kalabaw. Tingnan nyo naman, mga ka-adventure. At heto, mga ka-adventure, yung kanilang bestseller dito, ang adobong itik at saka fried itik. Tingnan nyo naman, mga ka-adventure, dito lang kayo makakatikim sa may BC's Lutong Bahay. Matatagpuan lamang dito sa may Zone 3, Bayambang, malapit sa may bus terminal ng papuntang Manila.
So yun na nga, mga ka-adventure, hindi na natin palalagpasin na hindi matikman itong kanilang fried itik. Ang sarap din talaga, mga ka-adventure, lalong sumasarap pag sinasawsaw mo dito sa kanilang special sauce. Ay sus, Ginoo, quality, quality. Ang sarap din pala ng karne ng itik. Kaya kung napadaan kayo o malapit lang kayo dito sa may bayan ng Bayambang, i-try nyo na rin tikman yung kanilang mga lutong bahay dito. Tiyak namang inyong magugustuhan at maiibigan yung kanilang mga pagkain dito na Napakasulit at presyong abot kaya pa. Dito lamang yan sa may BCS Lutong Bahay. Kambingan, kalabawan, kaleskesan, itikan. At mayroon nga rin ditong car washan at iba pang mga services para sa inyong mga sasakyan. Kaya yayain mo na ang iyong friends and family at arat na rin kayo rito sa may BCS Lutong Bahay, Bayambang, Pangasinan. <laughs>